Pang-apat na dahilan na pinakamatinding dahilan kung bakit ipinagbawal ang pagbabawas ng kilay para sa mga kababaihan ay dahil kasama ito sa mga palatandaan ng mga kababaihang nagbebenta ng kanilang mga katawan. Subhanallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa panahon ngayon, napapansin natin na marami na sa ating mga kababaihang Muslima ang nagsasagawa ng isa sa pinakamalaking kasalanan, na ito ay ang pagbabawas ng kanilang mga kilay. Subhanallah. Sinabi ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam, "La'anallahu an-namisata wal mutanammisah." Isumpa nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang babaeng tagapagbawas ng kilay at ang babaeng nagpapabawas ng kilay. So, dalawa sila. Ito yung babaeng customer at ito yung babaeng nagbabawas ng kilay ng kanyang customer. Subhanallah. Bakit nga ba ito napasama sa mga lalaking kasalanan at mabibigat na kasalanan? Bakit ito napasama sa mga isinumpa ni Allah subhanahu wa ta'ala? Unang dahilan, sabi ng ating mga ulama, "Li'annahu min taghyiri khalqillah," dahil ito ay kasama sa pagbabago sa mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amru thani, pangalawa, "Li'annahu min amali shaytan," dahil ito ay kasama sa gawain ni shaytan. Iyadhan billah. Pangatlo na dahilan, "Li'annahu min amalil jahiliyyah," dahil ito ay kasama sa mga gawain ng mga taong mangmang o di kay sa panahon ng kamangmangan na hindi pa dumating ang Islam. Pang-apat na dahilan na pinakamatinding dahilan kung bakit ipinagbawal ang pagbabawas ng kilay para sa mga kababaihan ay dahil kasama ito sa mga palatandaan ng mga kababaihang nagbebenta ng kanilang mga katawan. Subhanallah. Subhanallah. So kung ayaw mong mapasama sa mga taong ito, mga taong binago ang likha ni Allah subhanahu wa ta'ala, mga taong ginagawa ang gawain ni shaytan, mga taong gumagawa ng kamangmangan, mga taong gumagawa ng katulad ng gawain ng mga taong binibinta ang kanilang katawan, huwag mo nang bawasan ang kilay mo. Gayon din ang pagpapadugtong ng buhok at